Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa lahat ng mga bumabalik-balik at salamat sa mga bagong viewer, subscriber. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa biosecurity. Ano ba ang pagkakaalam nyo sa biosecurity? Alam kong marami nang nakakaalam doon, no, kung ano ang biosecurity, pero alam kong marami pa rin ang hindi nakakaalam sa ibig sabihin nito, lalo na yung mga bago at wala sa industriyang ito dati. At ngayon lang nila gagawin ang poultry farming. So kahit ano pang poultry farming ang ginagawa ninyo, kahit na broiler farming, native chicken farming, layer farming, grow out farming, yung gagawin ninyong ready to lay, no? Kahit na mga free range chicken farming, etc. Kung ano pang mga poultry farming na ginagawa ninyo, kailangan ang biosecurity. At ang biosecurity ay isang paraan para ma-prevent ang pagpasok ng causative agent ng mga diseases, different diseases sa poultry. Example ng mga tagadala ng causative agent ng different diseases sa poultry ay yung wild birds, yung rodents, yung vehicles, yung shoes, slippers, yung clothes ng mga taong labas-masok sa poultry farm. At saka yung halimbawa, yung manure, no? Yung manure na naiipon dyan, nag-ano din yun, nag-a-attract din ng mga causative agent ng diseases sa poultry farm. Paano mo ba ma-maintain ang biosecurity sa poultry farm mo? At tandaan nyo pala, no, ang biosecurity ay hindi lang sa poultry farm ginagawa, hindi lang sa poultry applicable, kundi sa lahat ng animal projects, kahit sa tao, no, kahit sa mga pagkain para sa tao at pagkain para sa hayop, dapat may biosecurity doon sa paggawaan, no? Paano mo ba i-maintain ang biosecurity sa poultry farm mo? Number one, kung may tao ka, kung malaki kang farm at may mga staff ka, may mga poultry boys ka, ganyan, kailangan well-trained ang mga yon. Ibig sabihin, pag well-trained sila, alam nila ang dapat nilang gagawin paglabas at pagpasok sa poultry. At discipline sila na hindi sila basta lalabas, labas-masok doon na yun at iyon ang gagamitin nilang damit, sapatos, ganyan, no? Sa entrance pa lang, doon sa mga malalaking farm, meron silang shower sa gate pa lang, no? May shower room sila doon at magpapalit ng uniform doon sa loob, para doon sa loob.
Hindi nila isusuot yung damit na gamit nila galing sa labas. At pati yung shoes, may mga ano doon, may mga shoes or slippers or boots na para doon sa kanila sa loob na hindi yung galing doon sa labas. At saka ang poultry boys, kaya karamitan, no, stay in pag malaki ang farm. Tapos, doon sa entrance ng gate, merong foot bath para doon sa mga tao na dadaan. Kasi meron yung mga farm na hiwalay yung gate para dun sa mga tao na papasok at hiwalay ang gate na para dun sa mga sasakyan na papasok. At may mga mas malaki pang company, halimbawa, may delivery van or basta para sa mga sasakyan, no? Hindi lang ini-sprayhan ang gulong at saka yung katawan ng sasakyan, kundi sinashoweran talaga yung buong sasakyan. Pagtapat dun sa gate, may shower na kaagad na may disinfectant. Pero tandaan ninyo na hindi lang yung disinfectant or foot bath ang kailangang i-maintain, no, na nandun sa entrance ng gate. Kailangan pati din dun sa paanan ng building bago pumasok yung tao dun sa building na kung sino yung nakadestino doon. At yung mga tao doon sa poultry farm, hindi lang basta lilipat-lipat. Kung poultry boy ka, hindi ka allowed na pupunta doon sa kahit saang parte ng production area. Halimbawa sa egg room or doon sa ano, kung magbubuhat man sila ng itlog, halimbawa, no, galing sila sa poultry building, magpapalit sila or doon lang sa labas yung mga tray, and then yung mga egg classifier, sila na yung magpapasok doon sa itlog. Yung mga tao ng delivery van, hindi sila allowed doon sa production area. Meron din kasing mga farm na hindi siyempre kaya yung shower, ganyan. Yung foot bath ang ginagawa nila at ini-sprayhan na lang din, no? Pero isa lang yun, yung foot bath, isa lang yun dun sa mga bagay na dapat ginagawa para ma-maintain ang biosecurity dun sa loob ng poultry farm. Ang iba pang bagay na dapat gawin ay yung halimbawa, yung manure management, isa rin yan, no? Kasi kahit na may foot bath, kahit na isa pa rin yung bakuna, no, yung vaccination. Pero kahit na may foot bath, may vaccination, yung mga manok mo, pero ang poultry farm mo naman ay walang orderliness, no? Ibig sabihin, wala man lang, hindi malinis, hindi magulo. Ibig sabihin, yung kung may mga nakikita ako doon, may nakikita ako talaga na poultry farm, lalo na yung mga backyard, no, marami. May mga poultry farm ako nakikita talaga na nagkalat ang mga Iba't ibang mga bagay dyan sa paligid, no? Mga bote, kung ano-ano pa, at saka mga damo, ganon. So, yun ang isa, no? Para ma-maintain mo ang biosecurity, kailangan walang kalat. Paligid at loob ng poultry building. Kailangan hindi nanlilimahid kasi alam nyo, pati inuman at saka mga kainan, yun yung mga bagay na ginagawa para ma-maintain ang biosecurity. Hindi lang yung foot bath. Tandaan natin na ang foot bath ay limitado lang din ang kaya niyang i-prevent. Pag madamo, kailangan din mag-grass-grass, no? <laughs> Mag-grass cut. Tapos yung, kasi para ma-prevent yung rodents o mga daga. Tapos, yung isa pa, yung, di ba ang daming wild birds, no? So, remedyohan na maglagay ng net para hindi makapasok ang mga wild birds, para hindi sila magdala ng causative agent para sa kung anumang sakit ang makokos nila, no? So, hindi mismo yung ibon at hindi mismo yung rodents ang magbibigay ng sakit sa kanila, kundi yung dala nilang virus, bacteria, parasite, or kung ano man, no? Yun yung ano, yun ang nagko-cause doon. At saka doon sa ipot, no, or manure, dapat ay well managed. Tandaan nyo na manure management at manure disposal ay magkaiba. Pagka magandang pagmamanage nyo dun sa manure, syempre hindi yan mangangamoy, hindi yan, ibig sabihin madadry. Kagaya nito, tuyo, no? Kasi may bubong. May bubong itong ano niya, itong tapat niya. Ibig sabihin, nakalilim. So kung halimbawang backyard poultry farming ang ginagawa mo, kagaya ng sabi ko, kahit na layer farming yan, native chicken farming o et cetera, no, ay kailangan ma-maintain mo ang biosecurity sa poultry farm mo para iwas sakit at saka healthy sila palagi, no? Kasi pag na-maintain mo ang biosecurity sa farm mo, siyempre kung masisigla ang mga manok mo, magpuproduce sila ng maigi, bibigyan ka nila ng magandang kita. Ganun yun. So mapaitlog man or sa meat man, no? Kasi pwede kang gumawa ng egg production business. Pwede kang mag-meat production business. So, bibigyan ka nila ng magandang kita. Sana marami kayong natutunan sa video ito at yung mga may alam pang iba na pwedeng paraan, no, para ma-maintain ang biosecurity, pwede nyong i-comment dyan para matulungan yung mga ibang farmers, lalo na yung mga bago. At syempre, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, lahat ng mga nagla-like, nagko-comment.
Doon sa mga bagong subscriber, thank you. At saka doon sa lahat ng mga subscriber ko na old and new, pabalik-balik at hindi. Thank you sa inyong lahat. At sana maging productive lahat ang poultry farm natin. Sana pagpalain tayong lahat.